Istorya Tagalog Horror Stories.
Magandang araw po. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Bimbo. Hindi ko po tunay na pagkakakilanlan. 45 anyos na po ako at kasalukuyang naninirahan sa lalawigan ng Capiz. Pamilyadong tao po ako at mayroon po akong tatlong anak sa butihin kong asawa. Ang nasabi ko pong lalawigan, ang mismong lugar na aking sinilangan simula nang iluwal ako sa mundong ibabaw. Ang kwento pong ibabahagi ko ay mismo pong naging karanasan ko noong aking kabataan. Maraming taon na rin ang nakakalipas. Naganap po ang pangyayaring ito taong 1999 at 21 pa lamang ako ng mga panahong iyon. Noong makasalamuha ako ng isang aswang na kasamahan ko sa aking trabaho bilang empleyado sa isang pampublikong ospital dito po mismo sa aming lugar. Namamasukan po kasi ako noon bilang janitor sa isang lumang ospital dito po sa amin. Baguhan pa lamang ako noon na empleyado sa nasabing pagamutan. Nirekomenda ako ng aking tiyuhin na makapasok po doon dahil matagal na siyang namamasukan sa lumang ospital bilang maintenance. Taga-kumpuni po siya ng mga sirang bagay na bahagi po ng gusali dahil may kalumaan na po ang pagamutan. Nagmimistula itong haunted hospital tuwing sasapit ang gabi. Dahil na rin siguro sa kakulangan ng mga ilaw sa mga pasilyo, maging sa labas nito, pati na ang pintura ng mga dingding ay nababakbak na. Sa mga panahong iyon, Sir Jay, ay usap-usapan na sa aming lugar ang tungkol sa mga nilalang na tinatawag na aswang. Ngunit para po sa ibang kabataan, ito ay kwentong kathang isip lamang na panakot sa mga bata para matulog sila sa tanghali upang maiwasan na rin na gumala sila at maglaro sa gabi. Subalit sa nakakarami, ang ganitong usapin ay kailangan ng malawak na pangunawa sapagkat para sa iba, ito ay totoo at totoo ang mga aswang at matagal na silang nabubuhay dito sa mundo kasama ang mga pangkaraniwang tao.
Hindi po naging madali para sa akin na maging janitor. Palagi akong abala sa aking mga gawain dahil madalas na madumi ang buong sulok ng ospital, lalo na po ang palikuran na halos barado ang mga inidoro. Umaalingasaw din na mapanghing ihi na kumalat sa maduming sahig. Sa katunayan nga po, sa unang araw na pasok ko bilang empleyado sa lumang ospital, ay nakaramdam na ako ng pandidiri na parang gusto kong maduwal dahil sa mabahong amoy na nanunuot sa aking ilong. Maging ang mga basurahan ay puno ng mga adult diaper na may kasama pang dumi ng mga tao na talaga namang mawawalan ka ng gana kumain. Sa ilang araw kong pamamasukan bilang janitor, ay balak ko na sanang huminto sa aking trabaho sapagkat hindi ko na po masikmura pa ang napakabahong amoy sa palikuran na tila pinabayaan na ng gobyerno. Subalit kailangan ko po magpatuloy sa pagbabanat ng buto dahil nag-aaral ang mga kapatid ko at gipit po kami sa pera. Kinalaunan, nasanay na din ako sa aking trabaho. Nasanay ako sa mabaho at mapanghing palikuran sa nasabing ospital. Dalawa naman kaming namamasukan bilang janitor sa pagamutan. Subalit, makalipas ang ilang buwan, umalis din ito sa trabaho dahil kailangan nito tumungo ng Maynila at doon na magtatrabaho. Mas lalo pong naging mahirap para sa akin ang mga gawain dahil mag-isa na lamang akong naroon. Wala na akong karelyebo at kain na lamang ang pahinga ko. Lumipas po ang mahigit kalahating buwan. Isang panibagong empleyado ang nakasama ko bilang janitor. Naitago na lang natin sa pangalang Nestor. Matanda lang ito sa akin ng ilang taon at ganap pa rin na binata. Matangkad ito at patpatin ang katawan na may kaitiman po ang balat. Mabait si Nestor at masipag po sa kanyang trabaho. Tila sanay na ito sa mabahong paligid dahil baliwala na lamang sa kanya ang linisin ng napakaduming palikuran sa unang pagkakataon. Kahit anong linis kasi namin dito, ay mayat maya lang ay madumi na naman ito. Minsan nga, nanglilimahid ang sariwang dugo sa inidoro at sahig ng banyo. Marami kasing pasyente sa nasabing ospital na may malalang sakit, tulad na lamang ng tuberculosis. Nagsisilbi din kasi itong paanakan yung lumang ospital na ito dahil ito lamang ang pinakamalapit na pagamutan sa aming lugar.
Sa mga araw po na magkasama kami ni Nestor sa trabaho, tila may napapansin akong kakaiba po sa kanya. Yung pagiging tahimik niya, hindi kasi ito palaimik at magsasalita lamang ito tuwing kakausapin ko. Iba rin po ang amoy na lumalabas sa kanyang katawan na animoy parang malansang isda at minsan na may amoy patay na daga na labis ko namang pinagtataka. Tubong Siquijor pala si Nestor at napadpad siya dito sa aming lugar. Nangungupahan po ito sa maliit na kubo sa isang liblib na sityo na malapit lang sa pinapasukan naming ospital. Nagkalat din sa labas ng ospital ang ilang kabataan na nagbebenta ng sarili nilang mga dugo para ibenta sa mga pasyenteng may sakit na leukemia na nangangailangan na masalinan agad ng dugo sa mababang halaga lamang. Maya-maya po, tinanong ko po si Nestor kung hindi ba siya napapagod dahil tanghaling tapat na po at panay kuskus pa rin siya ng sahig. Inaya ko na rin siya kumain at mamaya na niya tapusin yung ginagawa niya. Pero sumagot po si Nestor na mauna na daw akong kumain at busog pa naman daw siya, habang nakatuon po yung paningin niya sa sahig. Sumagot naman po ako na gusto ko sana siyang makasabay kumain pero mauuna na ako dahil nagugutom na talaga ako. Napakamot pa nga po ako sa ulo ko dahil hindi ko alam kung iniiwasan ba ako ni Nestor o sadyang ayaw lang nito na makasama akong kumain. Palagi na lang kasing ganoon ang sagot niya tuwing niyayaya ko siyang kumain. Naisip ko na lamang noon na baka naiilang ito sa akin lalo na't hindi pa naman kami masyadong lubusang magkakilala. Pakuwari ko'y masyadong misteryoso ang pagkatao ng bagong kasama ko. Maselan kasi ito sa lahat ng bagay. Minsan po kasi ay nakikita ko si Nestor na kinakausap ang ilang matatandang pasyente na may malubhang sakit habang nakaratay sa kanilang higaan. May ilang mga pasyente kasi na walang mga bantay at limitado din ang dalaw. Isang bantay lamang para sa isang pasyente tuwing sasapit ang gabi. At sa umaga na may mga nurse ang nag-aasikaso sa mga ito kapag oras ng kanilang pag-iikot sa bawat ward ng nasabing pagamutan. Madalas din nagagawi si Nestor sa pinakadulo ng ospital kung saan nakaimbak ang mga pinagbalutan ng mga sanggol na itatapon tuwing gabi sa septic tank sa likod mismo po ng ospital. Naroon din sa pinakadulo ng gusali ang mga sanggol na hindi pinalad na mabuhay na isinilid sa mga karton.
Ibinibigay na lamang ang mga namatay na sanggol sa pamilya kapag lumabas na sila sa ospital at kapag naasikaso nila ang sertipiko ng pagkamatay nito. Nagtataka ako kung bakit napapadalas doon ang kasama kong si Nestor. Kung tutuusin ay nakakatakot po sa bahaging iyon sapagkat walang masyadong taong nagagawi doon. Nakatambak din doon ang mga kumot at punda na may bahid pa ng dugo na pinaggamitan ng mga nanganak at mga pasyente. 12 hours pala ang duty namin sa trabaho. Alas 8 ng umaga ang in at ganoon din ang oras sa gabi kapag mag-out na. Minsan po ay inaabot na kami ng alas 9 sa pag-uwi. Habang tumatagal na magkasama kami ni Nestor, ay lalong mas nagiging misteryoso ang pagkatao nito. Napapaisip na lamang ako kung naliligo ba ito bago pumasok sa trabaho. Habang tumatagal po kasi, mas tumitindi ang amoy nito. Namumugto rin ang mga mata na tila hindi natutulog sa gabi na labis ko namang ipinagtataka. Isang gabi nga po, malapit na noon ang out namin sa trabaho. Nililigpit na lang namin ang mga ginamit sa paglilinis sa storage room. Nang bigla na lang nagmamadaling umalis si Nestor. Hindi kasi kami noon nagkakasabay lumabas sa ospital tuwing uwian sa trabaho. Napatanong nga po ako sa sarili ko kung saan kaya siya pupunta ng mga oras na iyon. Palagi na lang ako nitong iniiwan tuwing sumasapit na ang alas 8 ng gabi. Hinayaan ko na lamang ito at nagpatuloy na lang ako sa aking ginagawa. Matapos kong malinisan at maisalang ang mga gamit, ay nilinis ko na rin ang aking sarili bago lumabas ng ospital. Tumungo po ako sa barracks ng gwardiya para kunin ang aking bag bago lumagda ng log out sa logbook. Alam kong hindi pa po nakakauwi si Nestor dahil naroon pa ang kanyang backpack. Balak ko sanang hintayin na lang siya para may kasama akong maglakad sa madilim na kalsada. Dahil pareho lang naman ang aming daraanan. Maghihiwalay na lang kaming dalawa ng daan kapag nasa kalagitnaan na kami ng nasabing kalsada, sapagkat liliko ito sa bahaging kaliwa habang ako naman ay dediretso lang. Sinabi ko na lang din sa gwardiya na pakisabi na lang sa kasama kong si Nestor na nauna na akong umuwi. Tumango lamang ito at napailing sa mga tao na labas-masok sa ospital.
At bago ako tuluyang umuwi sa amin, dumaan muna ako sa tindahan para bumili ng isang stick ng sigarilyo at isang candy. Masarap kasi maglakad sa kalsada kapag may hinihit-hit ka na sigarilyo dahil malapit lang ang tindahan sa nasabing ospital at maraming tao ang bumibili doon. Habang hinihintay kong matapos ang bumibili sa naturang tindahan, ay nakatuon naman ang paningin ko sa ospital hanggang sa masipat ko si Nestor na nagmamadaling maglakad. Nanggaling ito sa bahaging likuran malapit sa imbakan ng mga basura. May bitbit itong itim na supot na bag na hindi ko matukoy ang laman. Pailing-iling pa ito sa buong paligid bago tuluyang lumapit sa gwardya. Inilapag nito ang supot sa lupa na tila ibinuhol ng mahigpit ang hawakan. Mabilis itong nagsulat sa logbook sabay kuha ng kanyang bag at bago muli damputin ang itim na supot na inilapag nito sa lupa. Hindi naman pinansin ng gwardya ang dalang supot ni Nestor para alamin ang laman noon. Hindi kasi ito mahigpit sa mga empleyado na gaya namin na tagalinis lamang. At hindi rin ito trabaho ang mag-inspeksyon ng mga gamit. Bukod pa doon, wala namang mananakaw sa lumang ospital dahil pagamutan ito ng mga mahihirap. Hindi naman ako nakita ni Nestor ng mga oras na iyon dahil nahaharangan ako ng ilang mga tao na bumibili sa tindahan. Lalo na't nasa tabi nito ang karinderya na kainan ng mga nagbabantay sa pasyente at mga tricycle driver. Hindi ko na rin pong nagawa pang bumili pa ng sigarilyo noon. Nais ko kasing sundan si Nestor para samahan po ito. At dahil nga nahihiwagaan ako sa pagkatao nito at maraming naglalaro po sa aking isipan, naisipan ko na lang na palihim na sundan ito. Alam ko ang pinaglilikuan nitong daan, ngunit hindi ko po alam kung saan ito nangungupahan. Sinundan ko ito ng may ilang metro lang ang layo, yung tipong natatanaw ko siya sa malayo. Malakas ang kabog ng puso ko habang nakabuntot po ako sa kanya na parang may hindi magandang mangyayari. Makalipas lang din ng ilang minuto, lumiko na ito sa makipot na daan na tanging liwanag ng buwan ang nagsisilbing tanglaw sa madilim na paligid. Madamo at mapuno po sa kalsadang iyon at iilan lang ang pamilyang naninirahan doon.
Naging maingat ako sa bawat hakbang na aking mga paa para hindi po makalikha ng ingay. Hindi ko po lubos maunawaan kung bakit mas ginusto nitong manirahan sa liblib na lugar. Kung iisipin ay marami namang mauupahang bahay tulad na lamang sa aming lugar na maraming kabahayan at magkakadikit lamang. Marahil ay gusto ni Nestor ng tahimik na paligid at malayo sa ingay ng mga kapitbahay. Sa pagkakatanda ko po, Sir Jay, may ilang talampakan din ang bawat agwat ng mga kubo at masasabi kong payapa talagang manirahan doon. Presko ang hangin at tanging mga berde na puno at halaman ang bubungad tuwing paggising sa umaga. Iyon siguro ang nais ng kasamahan kong si Nestor. Ilang saglit pa, muli itong lumiko sa isang mas makipot pa na daan at doon po bumungad sa akin ng isang maliit na kubo na gawa sa pawid at amakan. Napakasimple lang po ng kubo at maaliwalas pagmasdan. Saglit muna akong nagkubli sa talahiban at hinintay na makapasok ito sa loob ng kanyang kubo. Tanging gasera lamang ang nagsisilbing liwanag sa loob ng apat na dingding na kumurot naman sa aking puso. Maswerte pa nga ako rito kung ihahambing po sa kanya dahil kasama ko ang aking pamilya kahit na mahirap lang kami. Habang si Nestor naman ay nag-iisa lamang sa buhay at malayo po sa kanyang pamilya. Matapos nito sindihan ng gasera, ay nadidinig ko ang pagkalampag ng mga gamit. Dahan-dahan akong kumilos upang makalapit po sa kubo. At doon ako tumungo sa bandang likuran. Sumilip ako sa maliit na butas ng dingding sa bahaging kusina upang alamin kung ano ang ginagawa nito. Gusto ko rin malaman noon kung ano ang nilalaman ng itim na supot. Sumakto naman na tumungo si Nestor sa kusina at nagpaningas sa kalan na dekahoy na tanging tatlong bato ang nagsisilbing patungan. Kinuha nito ang maliit na palanggana na gawa lamang sa lata at ipinatong sa mababang lamesa. Namilog po ang aking mga mata nang kunin nito ang itim na supot at ibinuhos ang laman sa planggana. Sapagkat ang laman ng supot na iyon ay mga pinagbalutan ng sanggol. Matapos ibuhos sa mga inunan sa planggana, ay nilagyan niya ito ng kaunting tubig at walang habas na ipinatong sa kalan para pakuluan.
Hindi ko po lubos maisip na kinukuha nito ang mga inunlan ng sanggol upang kainin. Kaya pala mabaho ang singaw ng kanyang katawan. Matutukoy ko rin na hindi siya pangkaraniwang tao at malakas po ang kutob ko na isa siyang aswang. Kinilabutan ako ng mga sandaling iyon at nanginginig po ang aking mga tuhod sa labis na sindak. Dinig ko rin ang malakas na tibok ng aking puso na parang sasabog sa sobrang kaba. Nanigas na lamang ang aking panga nang maibaling ni Nestor ang paningin sa siwang ng dingding kung saan ako nakasilip na tila batid nito na may nakamasid sa kanya. Dumating na rin sa punto na bigla na lamang nagbaga ang kanyang mga mata sa malamlam na paligid ng kusina. Naisip ko na lisanin na ang kubo dahil hindi na ako mapalagay ng mga oras na iyon. Muli kong inihakbang ang aking mga paa papalayo sa kubo at iniiwasan na makaapak ng mga tuyong sanga sa lupa. Subalit, nagulantang na lamang ako nang bumungad sa aking harapan si Nestor na nanlilisik ang mga mata. Hindi ko mawari na napakabilis itong kumilos dahil kanina lang ay nasa kusina ito. Tinanong ako ni Nestor kung natatakot daw ba ako sa kanya at alam daw niya na kanina ko pa daw siya sinusundan. Hinayaan lang daw niya na makalapit ako sa kubo para malaman ko kung anong klaseng tao siya. At sa tingin ko daw ba ay makakalabas pa ako ng buhay. Ngayon daw na pwede niya na akong patayin. Humingi ako ng tawad kay Nestor dahil sinundan ko siya. Gusto ko lang namang malaman kung saan siya nakatira. At hindi ko naman sinasadya na makita ang hindi dapat makita at humihingi ako ng kapatawaran sa kanya. Sinabi ko din na alam ko naman na hindi siya masamang tao dahil magkaibigan kami at magkasama sa trabaho. At nangako ako na hindi ko sasabihin sa iba mga nakita ko. Sumagot naman si Nestor na umalis na daw ako at wala daw siyang balak na patayin ako. Kung may balak daw siya na patayin ako ay kanina pa daw sana. At hindi rin daw siya masamang nilalang gaya daw ng iniisip ko. Nagpasalamat naman po ako kay Nestor at nangako ako na wala po akong pagsasabihan sa mga nalaman ko at wala ding makakaalam sa mga nakita ko.
Ligtas po akong nakauwi sa bahay ng gabing iyon at hinayaan akong mabuhay ni Nestor. Kinabukasan ay muli kaming nagkita ni Nestor sa ospital. Pinilit kong maging mahinahon upang maging kampante kami sa isa't isa. Walang nagbago sa aming pagsasama bilang empleyado sa pinapasukan naming ospital. Hinayaan ko na lamang ito sa kanyang mga ginagawa dahil wala naman itong binibiktimang tao. Subalit, lumipas ang katapusan ng buwan ay nagpaalam na ito sa akin na aalis na siya sa kanyang trabaho matapos makuha ang sahod nito. Sinabi nito sa akin na maghahanap siya ng panibago mapapasukan sa ibang lugar na walang nakakaalam ng lihim niyang pagkatao na hindi ko naman tinutulan. Natakot man ako noong una kay Nestor, ngunit sa bandang huli ay naging maayos naman ang lahat. Dahil nanatili kaming magkaibigan bago magkahiwalay ang aming mga landas. At masaya ako kahit papaano na nagkasama kami sa trabaho dahil napakasipag po nito. Wala rin po ako pinagsabihan sa mga nalaman ko at nanatili itong lihim bilang respeto po sa kanya. Hindi ko rin po lubos akalain na may mababait din palang aswang, depende sa lahi ding pinagmulan. Sa pag-alis po ni Nestor ay nagkaroon ito ng bagong kapalit na katulad ko na isa lamang pangkaraniwang tao. Makalipas po ang ilang taon ay unti-unting inaayos ang lumang ospital. Pinaglalaanan ito ng malaking pondo ng gobyerno para ayusin at pagandahin ang naturang gusali. Kinalaunan ay naging regular na empleyado na po ako sa nasabing ospital na nagbigay daan upang matulungan ko ang aking mga kapatid na makapagtapos sa kanilang pag-aaral. At magpasa hanggang ngayon ay ganap pa rin akong empleyado sa naturang ospital. Masaya ako sa aking trabaho bilang janitor dahil nabigyan ko po ng maayos na pamumuhay ang sarili ko pong pamilya. Hanggang dito na lang po at marami pong salamat.
Istorya Tagalog Horror Stories.